Guys, itong lalaki na to, parati ko lang itong nakikita dito. So yung lalaki na yun, parati ko lang nakikita dito pag umaga yun. Kaya kausapin nga muna natin. Hey Mike, good morning, Mike. From where are you from?
I'm from the Philippines.
Oy! Pilipino ka pala, sir?
Oo.
Akala ko, Koreano. Parati kita nakikita dito pag umaga. Ano, taga rito ka ba?
Oo, taga dito lang ako sa second, third floor.
Okay lang ba? Nag-video ako sa'yo?
May bayad yan.
<laughs> Hindi kasi parati kita nakikita dito pag umaga ba. Akala ko nga, ano ka dito, basurero ka ba? Ano ka ba? Anong trabaho mo dito?
Truck mechanic ako sa Cleanaway.
Ay, <laughs> Mekaniko ka pala. Matagal ka na ba dito sa ano, sa Australia?
7 buwan na.
Saan ka sa Pilipinas na pala?
Davao.
Ang galing ah. Ano ba yung ano mo, working visa ka dito?
Oh, working visa ako.
Kumusta naman yung ano, kumusta naman yung trabaho mo? Okay lang ba?
Ayos naman. Maganda naman yung mga trato sa amin, pantay-pantay lang lahat.
Tapos, ang ganda rin ng ano nyo, bahay nyo ba?
Oo. Ang kumpanya po ang naghanap niyan.
Yung sahod niyo naman, ano ba?
Ayos naman po. Tama-tama lang na makakatulong ka sa mga kapatid, mag-anak.
Malayo ba yung sahod mo sa Pilipinas at saka dito?
Malayo. Sa lugar pa nga lang, malayo. Pero sa sahod, okay naman.
Okay naman,
Nakakaipon naman kahit papaano.
Ano, PR ka na ba dito? O
Hindi pa. Ano ko, nagpa-process pa lang sa 482 visa. Bale, hinihintay ko pa yung approval ng visa.
Galing ah. Sa Pilipinas, ano ka ba? Mechanic ka ba talaga?
Oo. 5 taon ako nag-experience as a mechanic doon. Tapos, yung dumating yung point na yung mga kasama ko na nakapasa sa interview, nirekomenda ako sa agency ko. Tapos yun, nagkaroon ng komunikasyon, tapos in-interview ako ng agency. Tapos nag-set din sila ng interview sa employer. At yun, sa awa ng Diyos, nakapasa naman ako.
Ang galing.
Kaya dito ako ngayon.
Ang galing ah. Dito ka talaga sa ano, sa may Gold Coast ka talaga nasa pag ano mo.
Andun ako naka-assign sa Molendinar, sa may Ashmore malapit.
Malaki ba yung ano, kumpanya no?
Tama-tama naman.
Matagal ba yung ano mo, process mo papunta dito, boss?
6 months.
6 months. Ano rin no? Pero legit talaga yung ano niya no?
Legit yung agency na pinag-applyan ko.
Grabe, galing. Anong ulit pangalan mo, boss?
Ako nga pala si Levi,
Levi, taga saan ka po?
taga Davao.
Taga Davao, grabe. Pasensya na po, akala ko po talaga, Koreano ko, akala ko rin basurero ka, putang ina mo. Ay, mali, mali, mali. Pala, mekaniko ka, Pilipino ka rin pala. Thank you nga pala, boss. Mag-hi ka nga muna sa mga viewers natin dyan. Shoutout mo muna yung taga sa inyo. Saan ba sa inyo?
Shoutout ko nga pala yung taga Davao, tsaka yung mga kaibigan ko, sina Sugar Mommy, si Sugar Daddy, si Papi, at yung natitira pang mga kaibigan na hindi nabanggit dito. Shoutout sa inyong lahat.
At kay Daddy Long Hair.
<laughs> Ito pala si boss. Boss mechanic dito sa Australia. Akala ko talaga Koreano siya at akala ko rin talaga basurero siya. Yun pala, truck mechanic rin pala. Hindi pala to ano, hindi pala basta-basta kaya. Boss, thank you nga pala sa time ha. Hindi na rin ako magtagal kasi meron pa akong sundo. At least alam ko na Pilipino ka.
Ah, sige, sige, sige.
Ingat po, God bless pala ate, God bless.